What's up mga idol? Mga Team Yeko, panibagong video, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Magluluto tayo ngayon ng paa ng manok at ginataang tilapia. So yan mga idol, ayun o.
Hello, good morning! Luto tayo na ng ano. Tanghalian natin for vlog, ay for mukbang.
Mukbang, ayan, paa ng manok at ginataang tilapia. Ayan mga idol, mag-start muna kaming mag-prepare. Linisan muna namin yung paa at yung tilapia. Ito mga idol, yung paa ng manok, ayan, fresh na fresh, galing yan sa palengke. Meron din tayong, ayan, pechay. Siyempre hindi mawawala, gata ng nyog. At ito yung ating mga rekado, rekadong pangsangkap sa ating ginataang tilapia. Ayan mga idol. Mga idol, hiniwa namin ng dalawa yung paa ng manok. Ayan, hinugasan na ni Idol Ron.
Hugasan muna. May mga
Para malinis dahil may mga bala-balahibo mga idol. Para malinis ang ating paa ng manok.
hugasan muna natin na may
Ayan.
para mas maganda kainin.
Para malinis na malinis. At ito mga idol, ininext natin tong pigaan natin itong nyog. Yung kinayod na nyog.
Dapat maraming hugas dito. Yan.
Para sure na sure na malinis.
Pagkain, malinis.
Mga kayeko, ayan.
Kaya mo hugasan ng 10 ulit.
Hugas na hugas. <laughs> Hugas na hugas ang paa ng manok.
Oh my God! Wow!
Oh, magprito na tayo ng tilapia. Ayan, nilagay na natin yung kawali at meron na yung mantika. Pinapainit lang natin mga kayeko. Ayan, malakas na yung apoy niyan. Ito mga kayeko, meron din tayong tahong na naman. Ayan, na, ano na yan, na nahati na sa gitna at nalinis na rin ni Ron. I-ano natin yan, ang luto natin dyan mga idol ay buttered tahong.
Butter tahong.
Masarap yan mga kayeko. Ayan, mga rekado, bawang.
Tumatay ka, no? Ah. Hindi ka sa gilid, ah.
Bawang lang yan, Noy.
Tumatay ka.
Ayan. Bawang lang yung kailangang rekado sa ating buttered tahong mga idol.
Napakasarap nito, mga kayeko. Fresh na fresh yung ano, tahong eh. Na orange-orange yung kulay niya. Ayan mga kayeko, yung bawang natin dapat ganyan kapino. Ayan mga kayeko, napakalakas ng ulan ngayon dito. Grabe, walang tigil yung ulan. Ayan mga kayeko. Napakalakas ng ulan dito mga idol. Ito na mga idol yung ano natin, buttered tahong. Ayan, pinapakulo lang natin mga kayeko. Ayan mga kayeko, oh. Masarap to mga kayeko, buttered tahong. Yung ano natin, paa ng manok. Ayan, pinapakulo para, ayan, pinapalambot natin. Ayan si Kayeko Ju, ayan oh. What's up, Ju? Ayun oh. Ito na yung tilapia natin, naprito na yan. With ano na yan, with recado na yan mga kayeko. Isasalang na rin natin yan. Ito yung gulay natin mga kayeko. Ayan, talong, sili, pechay. Ipang sasahog natin yan sa ginataang tilapia. Ayan, hiniwa na ni Chu. Fresh na fresh yung mga gulay natin, mga idol. Mga kayeko, tatlong piraso kasi yung tilapia na piniprito kanina. Yung dalawa na isalang na. Pumasok ako kanina sa loob para maghiwa ng sibuyas. Paglabas namin, nawala na yung isang tilapia, natangay na pala ng pusa. Kumbaga sa madaling salita ay nasalisihan tayo ng pusa. Kaya naman si Idol Ron ay pumunta ulit ng palengke at bumili ng tilapia para madagdagan ulit yung tilapiyang ating gagataan. Dahil dalawang piraso na lang. <laughs> Tinangay ng pusakal, kaya yun. Ayun, pinufood trip na nila.
So ito na mga kayeko, luto na tong ating butter tahong. At ito naman yung pinapakulo nating paa. Ayan, kumukulo na yan. Mga kayeko, andyan na si Idol Ron. Ayan, bumili ulit ng tilapia dahil tinangay ng pusa yung piniprito naming tilapia. Nasalisihan tayo ng pusakal.
Yung hotdog niya.
So mga idol, yung ating gata, pipigaan natin yan. Ayun mga idol, lilipat natin yung kawali sa labas kasi na patalsikan ng ulan. Kaya naman dito tayo sa loob na magpiprito ng tilapia. Piniprito na natin yung tilapia. So mga idol, kukuha tayo ng sili. Ibang lalagay natin sa adobong paa ng manok. Fresh na fresh yung ating sili, oh, mga idol. Oh. Ay. Grabing lakas ng ulan, mga idol. Walang humpay na pag-ulan. Si Idol Ju, mga kayeko, nagpiprito ng ating tilapia. Baliktarin muna natin mga kayeko. Tapos nag-ano na rin kami dito, tawag dito, nagpaapoy na rin kami dito sa kabila. Para dito natin lulutuin yung ating
Mamaya pa yun.
adobong paa ng manok.
Dito yan. Iitim yan to eh.
Ayun, no? Ay, ito yung tinatayan, no?
Ito mga kayeko, nilipat natin yung tilapia dito sa kabilang lutuan. Dito naman magprito tayo ng hotdog.
Grabe itong pusa na to eh.
Niluluto po namin yung hotdog ni Timothy.
Ito, niluluto na natin yung hotdog. Kay ano yan, kay Muti-Muti. Ulam niya yan mga kayeko.
Parang may ano na? May bakante na?
Wala pa.
Lutuan?
Wala pa, pero malapit na tong tilapia.
Mainit. Lagay na natin yung mga rekado. Sibuyas, bawang, tsaka ayan, sili. Isang kutsa lang natin, mga idol. Ngayon naman, halu-haluin lang natin. Ito pala, pinakulo na natin ito, mga idol. Ayan naman yung paa natin. Itong paa ng manok ay malambot na rin siya kahit papaano. Ilagay na rin natin. Pangpadagdag ng aroma o yung magpapabango sa ating adobong paa ng manok. Na natin yung ginataang tilapia. Kumukulo na rin yan, mga idol. Ito naman yung adobong paa.
Bakit ito eh?
Hinahalo-halo na ni Idol Ron.
Adobo ba yun? Yung nakasalang doon, Toy?
Ginataang ano,
Akala ko sabaw.
tilapia. Ano yan? Asukal. Ayan, asukal daw. Para manamis-namis yung adobong paa.
Marbidyon mo nga itong ano, pasan mo sa akin. Nire-reds ko lang.
O, dagdagin ng Magic Sarap. Nasaan na yung aking ano.
Toy, may suka yan. May suka.
Mamaya, pag ano, sa ulit.
Ayan, timpla natin, Magic Sarap. Kaunting suka.
Ayan, may timpla na yung ginataang tilapia. Okay na, Ate Del.
Ano ba?
Okay na, mga idol.
Panga na.
Para magmukbangan na tayo. Yan. Dito lang sa taniman natin eh. Kapak pa ako ng ano, etchas. Ay. Kakapera ako. Nakatapa ako ng etchas eh. Yan si Idol Omar to. Ang ganda ng saging oh.
Ano, fresh na fresh.
Uy, nasa... Yo. Ayos. Oh, may etchas Mar ah. Ayun oh, etchas oh. Natapa ako. Magkakapera ako.
Tingnan natin yung kahanggata. Ayan. So, ayun na nga mga idol. Ayan, luto na lahat tong ano natin, ulam natin.
Kaya ako
Ito yung ginataang
yung ex-Lola.
tilapia. Ito naman yung adobong paa. Tapos ito rin yung ano, prinitong tilapia.
Oh, nasaan? Yung kay Irene.
Wait, tsaka pasalo.
Aray ko.
Yung pasalo na lang, Fidel.
Tapos ito naman mga idol yung buttered tahong. Ayan, oh. Masarap-sarap na naman yung kainan natin ngayon mga idol.
O, nasaan yung manok ninyo?
Buhay lang yung tatay ko.
Nasaan yung...
Sino kaya tayo rito?
Sino ba?
Relax lang.
Ayun, oh.
Kain tayo. Ay, akin yung ulo, Mar.
Uy, ulo man kanya. Uy, ayan, oh.
Oh, buttered tahong.
Ay, hindi ako nakain yan.
Ayos tayo, Fidel.
Okay. Okay, wala. Kumain.
Look, medyo talo.
Kain po tayo.
Tayo, mga idol.
Wait lang, kakain si Lola.
Kakain si Lola, bebe. Kakain si Lola. Kakain si Lola.
Ayoko naman. Medyo nilagay mo na eh. Diba? Ay, dalawa lang yata yan. Nakuha ko. Dalawa, tatlo.
You eat Lola, ha? You eat Lola. Sit down, sit down, sit down, bebe, sit down. Marami tayong...
Sarap nga yung kanin ko dun eh. Ganyan eh. Ito na magkano yan?
Ano to?
1.5.
Mm-mm.
Mahal ang bigas ngayon.
Buko pandan.
Mukhang mapit.
Masarap na ganda ng tilapia.
Mabuti na lang hindi ang migilik.
Maganda kasi ito na prito.
Mm.
Bawasan natin ang ano nila.
Bakit yun? Ano naman ah.
Nasaan yun eh?
Naman.
Hindi ka rin nakain ng undo?
Ay, mga tulya ito din. Pusit.
Ako, hindi nga.
Maano yung tiyan niya, no?
Mm-mm.
Oo.
Mabisa. Mabisa.
Kaya pala pag nito?
Ha?
Kumarinit ka!
Kumain na sa Bidel.
Mm-mm.
Ang galing ito.
Si. Yung sili ang maanghang.
Dito, tito,
Ano?
Yara. Mas matumawi.
Mm.
Ang maanghang.
Sabi ko diba? Wala na. Pumasok na si Maon.
Maanghang tong ano, sili.
Nasa yung isa pa nun?
Maanghang?
Nandun na. Tapos na yan.
Ha?
Talaga.
Maanghang, Mark?
Oo, bumaanghang.
Pati na sila.
Wala na dyan.
Sili. Yung mga dalawa ata niya eh. Yung dalawa si Maon, si Maon.
Pero nagkaayos naman na sila.
Wala akong mangkok lang.
Hindi, kayang ano, kaya kong gawa ng paraan. Yung part na dito, ika-cut ko para mawala yung sponge. Yung sponge.
So,
Tapos lalagyan lang ng
Buti mo, lumambot yung paa.
pressure ba?
Tingnan lang kasi.
Ang galing. Ang galing.
Sabi mo, lambot yung paa.
Hindi na lang umabot sa. Wala na nga.
Inihaw.
Tambo, matibak-tibak na kahoy.
Tapos parang
Oo nga.
Tatagod ba? Ano naman sasabihin mo?
sa akin na yun.
Kanin.
Ang dami pang kanin, oh.
Si Pati yung ulo.
Gana, ito lang ako. Hindi ako maano sa...
Oh, si Mas na.
Hey!
Kain na!
Kakain tayo, Mark! Po!
Na!
Na! Hey, marami to! Sige, sige! Tara!
Yung ulam niyo.
Mat!
Desmond, di na bumaba kagabi.
Hindi ko nakita.
Pagkaluto ng paksiw. Paksiw na.
Sabi niya nga, ano na kaya kung dalawa yun? Sabi ko, hindi na. Pero ewan ko saan pumunta yung
Dala niya.
Sabi ko,
Wala na eh. Dala ni Ma.
Tam! Kada!
Halika, Mat.
Walang ulam dito.
Halika, Mat.
Uy, ano? Bakit daw? Sa tayo meron na.
Tama na.
Daming ulam.
Oh. Bakit?
Tam! Dito ka muna!
Halika!
Kain mo na!
Halika!
Pumupugak yun eh.
Ha?
Pumupugak dahil na ano ng tubig.
Uy! Tam!
Bakit?
Sa paa nga.
Lagay mo ito! Kain mo na! Ito! Marami kanin no!
Ilan pala kay Joshua muna.
Wala nga eh.
Uy!
Oh, wala si Joshua.
Tam! Asa ba yung motor ko?
Lagay ito!
Tama, repo lang.
Ha?
Repo lang yun.
Kaya nga kinuha na?
Yung ginagamit ko to.
Uy! Ta! Pasok na ito!
Halika, halika, halika!
Dami nito!
Halika! Mat, Mat, dali!
Tara! Dami-dami nito eh!
Halika ako! Parini!
Uy!
Huwag ka na ma!
Parang ano dyan?
Bira ka naman kuma... Parini! Halika, oh! Napasok ka! Halika!
Kaya pa.
Marami to!
Gamo naman.
Uy!
Painom ako! Halika, Papa!
Sandokan kita. Sandokan kita, tara.
Pumasok ka! Parini na! Ay, ikaw naman nahiya pa siya, uy. Painom ako.
Kunin mo na, bumalik ka kagad.
Yan naman na ito yung ayaw.
Parini na! Halika na!
Eh!
May baso ito.
Ayan na! Ayan o! Ginayakan ka na, oh! Dali na!
Ah.
Kinayakan na kita eh.
Ito na yun.
Ano ba gagawin mo doon?
Ha? Sa bahay.